Bakit kinakailangan na mag-move na ang Pilipinas sa Marcos at Duterte at pumili naman po tayo ng bago? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing. Bago po tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Pero bago po tayo magpatuloy, nais ko lamang pong sabihin na ito po ay personal na opinion ko lamang po. At hindi ko po sinasabi na paniwalaan nyo ko o kaya ito po yung dapat na mangyari. Ito po ay pananaw at opinion ko lamang. Alam ko na marami po sa mga supporters ng Duterte at Marcos yung medyo tataas ang kilay. Pero magiging practical lang po tayo dito. No, dahil alam naman po natin na ito po ang kagustuhan ng marami, ang magkaroon ng maayos, malinis at tahimik na gobyerno. Yung tipo na ang focus ay nakalaan para sa mga Pilipino at hindi para sa mga bangayan o awayan. At dito pag-uusapan din po natin kung ano po yung mga posibleng paraan para tuldukan o matapos na ang talamak na korupsyon na nagaganap po sa ating bansa. So unang-una, batay po sa kakalabas pa lamang po na balita, ang Pilipinas po ay ikatlo sa pinakakorap na bansa sa Southeast Asia, habang pang 61 o pang 61 naman sa buong mundo out of 128 na mga bansa. So ano pong ibig sabihin nito? Talamak at grabe po talaga ang korupsyon sa ating bansa. Hindi naman ganun na sobrang lala na yung tipong halos lahat ng mga nakaupo. Well, marami pa rin naman po sa mga nakaupo sa gobyerno ang may malinis na hangarin at hindi naman korap, pero majority nga lang. Kumbaga, dominante yung mga korap na politiko. Ano yung mga posibleng dahilan kung bakit nagpapatuloy ang ganitong sistema? Kung lalawakan po natin yung ating pag-iisip, kung bubuksan po natin yung ating mga mata, ang isa po sa mga pwedeng dahilan ay ang political dynasty, ang dominante ng iisang pamilya sa politika. Bakit kamo? Eto po, nawawala po ang checks and balance. Bakit? Kasi nga po, isipin po natin to. Sa isang lugar, ang mayor, tatay. Ang vice mayor, nanay. Ang congressman, anak. Ang kapitan, kamag-anak. Ang mga konsehal, kamag-anak. So nasaan po ang check and balance? Wala po. So ano pong mangyayari? Kapag nagnakaw po si mayor na tatay, hindi makikialam si vice mayor na nanay. Kapag nagnakaw si anak na congressman, hindi makikialam ang mga magulang ng mayor at vice mayor. Kasi nga po, kapag pinakailaman nila ito at nalaman po ito ng madla, pangalan po nila ang masisira. Kaya naman mas pipiliin nila na pagtakpan ang kasalanan o ang pagnanakaw ng kanilang pamilya. Nang sa ganun, hindi masisira ang reputasyon nila sa mga tao. Buksan po natin yung ating mga isipan, magising po tayo sa katotohanan. Wala po talagang magandang nagagawa ang political dynasty. Kung hindi, mas pinapalawak lamang po nito ang korupsyon sa bansa. Lalong-lalo na po sa mga lugar kung saan dominante po ng iisang pamilya ang local government. Halimbawa po, isang pamilya lamang sa loob po ng halos 3 dekada at nagpapatuloy pa.
So nasaan po doon ang balanse? Ang kagandahan po kasi kapag hindi po magkakapamilya ang mga nakaupo sa pwesto ay dito po nagkakaroon ng bantayan. Hindi ka pwedeng magnakaw dahil babantayan ka ni Vice Mayor. Hindi mo pwedeng gawin yan kasi babantayan ka ni Mayor. Hindi mo pwedeng gawin yan kasi babantayan ka ni Congressman. Eh hindi mo sila kaano-ano, walang magaganap na pagtatakip. Kaya napakahalaga po na wala na ang political dynasty sa ating bansa. Pero mukhang malabo yata. <laughs> Mukhang malabo yata na maisabatas ang anti-political dynasty kasi magmula po sa presidente, sa mga senador, sa mga congressman, halos lahat po ay nanggaling sa political dynasty. Kaya ewan ko, suntok sa buwan na lang siguro na maipasa pa ang batas na ito kasi napakalabo po talaga. Maliban na lamang kung sambayanan na po mismo, tayo na po mismo ang maghangad ng ganito at mapipilitan ng mga mambabatas na maisabatas ito o maipatupad ito kasi ito na ang hinaing ng mga Pilipino. Pangalawa, ito po talaga yung pinaka-epektibo dyan na paraan para matapos na ang matinding korupsyon sa ating bansa. Death penalty para po sa lahat ng mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa nakawan at mapapatunayan po na guilty para sa graft and corruption. Marami pang mga krimen na kanilang posibleng kasangkutan. Ito po talaga yung pinakamabisang paraan, ang death penalty po para sa mga korap. Pero syempre, kailangan pa rin po talaga ng maayos na husgado at maayos po na korte. Kasi kung hindi po maayos yung korte natin, eh wala pong magaganap na ganyan. Kahit magpatupad pa tayo ng death penalty, eh kung nababayaran naman ng korte, eh di wala din pong mangyayari. Okay, so ito po mga kaparing, pag-usapan naman po natin kung bakit dapat mag-move on na ang Pilipinas sa Marcos at Duterte. So ito, kung babalikan po kasi natin ang kasaysayan, di ba? Dati, ang pinakamahigpit na nag-aaway ay ang Marcos at Aquino. Kaya ang resulta, apektado po ang sambayanang Pilipino. Pero eto naman ngayon, nung manalo ang Marcos at Duterte sa pinakamataas na posisyon ng ating bansa, inaasahan po natin ang katahimikan, maayos at magandang pamamalakad kasi nga po magkaalyado ang nakaupo sa pwesto. Pero hindi. Ang dahil po sa mga kanya-kanyang dahilan, nang dahil po sa mga personal na interes sa isa't isa, naging matindi po ang sigalot at away ng dalawang pamilya. Hanggang sa humantong nga po ito sa bantaan na papatayin, hanggang sa humantong na nga po ito sa pagpapa-impeach, etc., pag-aaway sa social media, pagmumura, no, kanya-kanyang siraan po sa bawat isa. Kaya ang resulta, pati po mga sambayanang Pilipino ay apektado. Kaya nga po nababasa natin sa social media, ang dami po nag-aaway, mga Duterte supporters at mga Marcos loyalista. So ano pong nangyayari? Imbes na magkaisa po mga Pilipino para sa kaunlaran at katahimikan ay hindi po ganun ang nangyayari. Nang dahil po sa away ng Marcos at Duterte, marami po ang nakasuhan, marami po ang nagsuntukan, marami po ang nagbantaan, ng buhay kahit ang mga normal nating mga kababayan. So, bakit nga po dapat mag-move on na tayo sa Marcos at Duterte? Kasi unang-una, nabigyan na po natin ng pagkakataon ang pamilyang ito na maglingkod po sa ating bayan, 'di ba? Ang mga Marcos magmula po kay Marcos Sr. at kay Marcos Jr. Ang mga Duterte, si dating Pangulong Duterte at ngayon ang kanyang anak na si VP Sara. So tama na po, 'di ba? Bigyan naman po natin ng pagkakataon yung iba para paglingkuran tayo. Sapat na po siguro yung binigay natin sa dalawang pamilyang ito na maglingkod sa atin. Kahit na marami pong napatunayan at marami naman po silang nagawa, pero marami din po silang mga issue na nasangkutan. Kaya ang resulta ay bangayan, away at pagkakawatak-watak po ng mga Pilipino. Lalo na at lumalala pa lalo ang tensyon ng dalawang pamilya na ito matapos nga na makulong si Pangulong Duterte. Kaya patindi ng patindi ang away, gantihan ang mangyayari. Walang katapusan na gantihan ng gantihan. Anong mangyayari sa bansa natin? Anong mangyayari sa bansa natin kung sa dalawang pamilya na ito iikot ang sistema? Marami naman po kasi dyan na pwede po natin bigyan ng pagkakataon na maglingkod sa atin. Yung mga tao na hindi po galing sa political dynasty, yung may mga malinis na record, yung may mga malinis at marami na pong napatunayan, di ba? Maayos yung track record. Good governance. Good governance, yan po ang pinakamahalaga. Yan po dapat ang hinahanap natin sa isang leader. Good governance, may malinis na track record, may maayos na plataforma at hindi po galing sa political dynasty. Halimbawa po, si Mayor Leni Robredo, si Mayor Vico, ang mayor po ng Baguio at marami pa pong iba. Ang mayor po ng Quezon City at marami pa pong iba. Kaya po sana mga kababayan, tapusin na po natin. Kaya po sana mga kababayan, mag-move on na po tayo sa dalawang pamilya na ito. Pumili naman po tayo ng bago. Nang sa ganun, malay po natin. Baka pag pumili po tayo ng bago kay Mayor Leni, kay Mayor Vico, kay Joy Belmonte, etc., ay baka dito po natin mahanap ang tunay na kaunlaran, ang tunay na kaayusan at ang tunay na paglaban sa korupsyon at makapangyarihang mga pamilya na naglilingkod ng sobrang tagal at dominante sa iisang lugar. So yun lamang po mga kababayan. Bye!